Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Mag Nicole. Magandang hapon po, Senator. Kumusta po kayo, Ma'am? Uh, masakit po yung katawan ko po. Uh, hindi pa rin po ako nakakatulog ng maayos dahil sa sakit po ng katawan po. Tapos may mga sugat. Ano dyan, Ma'am? Matindi yung trauma Opo. na inyong naramdaman hanggang ngayon dahil sa aksidente. Naramdam ko pa rin po ngayon. Mm -mm. Ilang araw po kayo na walang trabaho? um Actually po, tatlong araw na po ako hindi pumapasok pero... Hindi ko po alam kung makakatuloy pa po ako sa pagpapasok po kasi natatakot na po akong bumalik doon sa lugar. Hindi ko po alam kung kaya ko pa po tumawid sa pedestrian doon kasi yun po yung ruta ko. Troma yan. Ah. Nagpapa-check din po kasi ako sa psychiatrist tapos nadagdag pa po ito. Now... Matapos po kayo mabundol, ano pong ginawa nung driver ng Fortuner? Um, yun po, huminto naman po yung Fortuner okay. nung nabundol po kami. Okay. Tapos, um, yun nga lang po, driver lang po yung nakasagasa sa akin. Driver po siya, nang, hindi po siya yung may-ari nung sasakyan. Okay. Tapos, um, ang nangyari po kasi... Nabongo po ako, bumaba po yung driver sa sasakyan niya. Um, may tumawag po ng marshal, and then yung marshal po yung tumawag ng medic. Tapos sa medic po, um, inilapatan po ng first aid yung mga sugat ko po. Okay. Tapos um, hindi po kami nakapag-proceed agad. Dahil yung driver po, na SUV po, nag-aano pa po siya na may susunduin siya, or meron pa po siyang tatapusin. Ang nangyari po, inantay po muna dumating yung may-ari ng fortuner, yung may-ari po talaga, para okay. po i-retrieve yung sasakyan bago po kami nakago para po isama po sa amin sa ambulansya yung driver po na nakasagasa. Yung Fortuner? Kinuha po nung may-ari. At iniwan kayo? Um, doon po kami sa medics sa ambulansya po na iwan. Kasama yung driver. Doon po, kasama Tap yung driver. Tapos yung ambulansya, dinala kayo sa ospital. Opo, yes po. Ang alam ko po talaga ay eh, kinuha po yung sasakyan nung may-ari. Yun nga rin po yung sinasabi nung sa police bureau po, sa traffic bureau po, na bakit wala po yung sasakyan doon sa pangyayari. So, ibig sabihin, pinayagan po ng Marshal? Hindi ko lang ano po to sagurado? Marshall? sigurado. security guard to ng Siguro po BGC, sa BGC Ng BGC. Po. Kayo ba yung nakipag-areglo? Hindi ko po alam na areglo na po yun. Yung ma Um, nung after po kasi namin sa ospital, nagsulat po, uh, nagpunta po kami sa traffic bureau okay. para po mag-file po ng police report. Mm -hmm. um, initially po, akala ko po yun, um, compensation po, initial compensation doon sa nangyari sa akin na kung gugustuhin ko pong Magkaso if after ilang araw po maari ko pa pong gawin yun. mm -hmm, mm -hmm. po yung akala ko pero nang ano po sinabi rin po nang 'yun na daw po yung areglo daw po. Areglo na daw Sino po. Sino'ng gumawa ng areglohan? So meron pong kasulatan? Um, pinagsulat po ako ng kung ano po yung ipapasagot ko po doon sa um, Sa settlement. Sa settlement po. <coughs> yun po, akala ko po, yung compensation po na initial po yun. So, kayo po mismo ang sumulat? Opo, oh, yes po. Wala din. Pero, nung ginawa niyo yung pagsusulat, naasaan po kayo doon sa presinto? Nasa, oh, yes po. Sino nag-uutos sa inyo na sumulat? Um, na yung sa traffic din po doon, sabi, tapos sinulat ko po doon, sasagutin po niya yung expenses po ng medical ko. Tapos ko magpapasecond opinion po ako kasi hindi rin po ako toro na na-check sa ospital. Tama po kayo, nabanggit yung kanina, tuliru pa ako kayo dahil galing pa ako sa ospital. siya pa kayo. Dapat, hindi gano'n ang naging proseso sa police station. O, Dapat po. ang naging proseso, inimpaw impound niyo sa sakyan and then kinasuhan yung driver. Mr. Entian, sa mga hapon po, sir. Magandang hapon din po, sir. Kayo ba'y nakainom ng mga oras na yun na nabundol niyo po itong si uh, Mr. po, papasok po ako ng umaga po noon, sir. Papasok po ako ng muli. And then po, uh, that time po kasi noon, napaka-traffic po dyan sa Murtip po, Cornell ng Rizal Drive. Mm -hmm. And yung pong straight po ng Pip is naka-direction naman po siya, naka-green naman po <coughs> siya. And then po, yung pong itong papunta po sa Marconley, galing po na Market Market, is naka-green po siya, naka Na, naarangan po kasi ako ng mga sasakyan nang galing po ng market market. Kasi nga po, pakaliwa po ako. At nung nangyari po na yon nung inabot na po ako doon sa gitna nung ng intersection, eh, kumaliwa po ako nung kaya nga po nakikita po doon sa gitna. Okay, so inabot ka sa na sa, sa gitna ng red light. Yes po, yes po. Kaya nataranta ka. Nagano po ako ng kaliwa po. Bigla ngayon. ka nagkaliwa. At sa pagkaliwa mo, doon merong tumatawid sa pedestrian lane. Oh, Ito na nga yung biktima, kaya nasa pool mo. Yes. Yes po, hindi ko po, hindi, hindi ko naman po talaga siya napansin. Nung so meron kang pati... violation doon dahil beating the red light ka. Aminado naman po ako doon, sir. Ikaw raw po ay nagmamadali. Sabi mo raw, eh, kailangan umalis ka na dahil meron ka pang hindi tatapos Hindi po, trabaho. Hindi po ako nagmamadali. Sinasabi ko po kasi sa kanila, baka po sabi ko pwede po natin um, ang ka yung, yung boss ko. Gawa ng titikating ko po siya. Tapos pupuntaan po, po ako doon sa area na pinangyarihan bago kami magpunta ng hospital. Kasi mm -hmm. nandun ang yung Hanggang sa pinuntaan po namin yan doon po sa E. Rodriguez McDonald po. Ayun po, nag-usap po kami doon na para makapagkasundo po doon sa about doon sa nangyari na insidente. Awa nga po na hindi naman po talaga kagustuhan yung nangyaring yun at yung po yung aksidente po nung mga araw po na yun. At tapo, ito naman po, pumayag naman po si, sinabi ko dahil sabi ko nga sa badaan ng babae na ako naman po ay wala din naman po sa ng hindi kita dahil driver lang din po. Ang sabi ng father niya, basta sagutin mo na lamang yung pag-grab ng aking asawa at anak at sila daw po ay uuwi na. Pero yung time na yon nung magsabihin kayo, hindi ko pa napapanood yung video. Kung napanood ko yung video nung nasa police station tayo, baka hindi naman yung mukha mo. Sabi mo sa akin, daan-daan ka lang. Eh yung nakita ko yung video, buhat dun sa pedestrian lane. Siguro mga 3 meters pa yung itinapon nung anak ko eh. Hindi pwede. Hindi ka pwedeng hindi mananagot. Yung registered owner po kasi is ito pong KNK Machinery and Equipment Corporation. Pero ang humarap po sa amin nung nakipag-meet up nung time na yun yung pong Japanese. Nagkakilala pong Japanese yan. Isa rin nga po sa nakapagpaano din sa akin, stress na stress na po ako, gusto ko na makapagpahinga. Tapos nangungulit pa po yung HR nila, pati Nangungulit pa po sila na imi-meet up nung may-ari po. Gusto pong mag-apologize. Uh, Nagbigay na, na, po ng kayo... isang ba basket. Po. Nagsabi po ako na pwede po bang sa susunod na araw na lang kasi pagod na pagod na Tama. rin po ako. Ganoon Pero dapat? sabi po nila, ini-initiate po nung may-ari na makapag-apologize po. Pumayag na lang po kasi gusto pong magpunta sa bahay. Para makauwi na kayo, syempre. Opo, gusto mo na lang kayo, kayo makauwi matulat. nun eh. Police Executive Master Sergeant Lutarga Osea. Kayo ba yung kumuha po ng blatter o nag-entertain po nung time na dumating po yes, itong biktima? Ba't po kayo pumayag na yes, pag-arigloin itong both sides? Ganito po siya yung ano, nung nung pumunta po silang boat party sir, yung driver po sir pasilip-silip ng siya so sa opisina namin habang may telekater po akong ibang kaso. inahanap niya po yung license niya. Nung binerify ko po sir sa blotter namin, wala pong ganong insidente na nangyari ng 6.40am. Sabi ko wala pong turnover sa amin yung ganyang insidente, i-verify ko po. Nung na-verify ko po na wala sir, since along DGC po siya sir nangyari, Binirify ko po sir sa Marshall kung sino ang nag-assist noon, bakit hindi na turnover sa amin. Nung na-verify ko naman po sir sa Marshall, ay eh, naiuwi po pala sir ng DBC Marshall yung license, hindi yung properly turnover sa amin. Okay, yung license at saka yung sasakyan kasi ma'am, eh dapat yung sasakyan, hindi, da, pinakawalan yon. Kasama po kayo doon sa naganap na aregluhan sa police station? Hindi po kami sir sumasali sir sa aregluhan nila sir. Okay. Bawal po yun sa amin. Correct. So, si sino po yung yes, nag-facilitate sa areglohan? Kasi nangyari daw ang areglohan sa police station at yung police daw ang nag-utos pa dito kay ma'am na isulat kung ano yung gusto niyang areglo. Sir, ako po, sir. Pero hindi pa ako ang nag-facilitate na nag areglo sila. Kayo ho ang nagbigay ng kapirasong papel, tama ba? Opo, sir. Okay. At doon sa kapirasong papel, kayo po mismo nagsabi kay ma'am kung ano ang gusto niyang areglo. Apo, kung ano po yung mga kay, ano, kung willing po sila. actually, sir, hindi ganyan, sir, yung intro ko sa kanila, sir. May pre-arrangement na po kasi la sir, pagpunta sa opisina. Sabi ko po, idodocument po muna natin lahat at kailangan po natin magbigay muna kayo ng statement kasi sir, wala pa po silang statement at that time. Tapos sir, kaharap po sa yung parents, sinabi ko po na pwede po kasi sampahan ng kaso ng reckless and prudence resulting in physical injury. Correct. Yung driver. Tama. Pero po, since nandun naman po sila yung arrangement nila, sir, prior pa, sir, sa so pagpunta na nila, sir, sa opisina, may mga pre-arrangement na po sila. So, ah. din-document ko lang po. Ngayon po, sir, after mo ma-document ko yun, sir, na po po sila yung sasakyan is nasaan. Mm-hmm. Eh, hindi po siya dala ng driver. Hindi na po siya sa opisina, na-picturean ko po. po. And then, pinaandate, pina, pina, under, pina, ko po siya sa ng affidavit of undertakings. At yung affidavit of undertakings na po yun, sir, sinabi ko din po yun sa kanila, sir, nung, nung gumawa sila, sir, ng compromise agreement, na just in case po, magkaroon ng problema dito sa naging compromise agreement nila, Babalik sa akin si ma'am para magsasampa pa rin ang kaso. Same case lang po ang isasampa. Turuan kita ma'am ha. Apo. Alam niyo naman na kagaganap lang ng aksidente at yung biktima ay traumatized pa at masakit pa yung kanyang pangatawan at all she wants Apo. to do is go home. So, lahat ng sasabihin Apo. sa kanya, most likely mag-oo siya. Marami na kaming ganitong incidenteng na inkwentro. Hindi yung tamang oras na may kakausap sa kanila left and right at pinipilit sila makipag-areglo. More often than not, eto mga biktima, yung kamag-anak, mag na lang, para makauwi na. And some of them didn't even know kung ano talaga totoo nangyari. Sabi nga kanina ni tatay, hindi niya pa nakita ang video. Kaya umuo na lang oo siya kasi kung nakita rin yung video, ganun pala katinding nangyari sa anak niya, hindi siya pumayag. Dapat yung biktima binibigyan ng time na makapagpahinga, binibigyan ng araw na para makapag-isip-isip. At yan, doon pumapasok yung common sense po ninyo o training ninyo na i-file yung kaso sa piskalya. Kung piskahin yung sasakyan, Pahala ng kaso itong driver, ikulong yung driver, dalhin sa piskal niya yung kaso, and then let the piskal decide. Pag pinatawag sila, then doon sa piskal pwede siya magka -aregluhan. Kasi at that time, ilang araw na kalipas, itong si ma'am, ito, maayos na yung pag-iisip niya. Then makakapagawa na siya ng tamang desisyon. Tama ho ba, Colonel, yung advice ko sa inyong tauhan? Tama po yun. Dapat talaga, we should be very sensitive doon sa mga client natin, especially kung uh, injuries yung uh, involved at maaari nga uh, naapektuhan ang kanyang desisyon at that time. Uh, kaya nga po, nung nalaman natin itong uh, incident na to, ay uh, po tayo ng policy about the, uh, sa mga ganitong ng incident eh, that uh, we will no longer entertain, you know, yung uh, pag-uusap ng uh, both parties and uh, we'll just expect credit na lang sa court and uh, for them, kung talagang gusto uh, nilang mag-desist at hindi mag-file ng kaso doon sa level na lang po. Da? Tama. Kasi nga po, pagdating doon sa korte, may abogado na po itong si ma'am at may abogado ng kabila, at least yung mga abogado nila magpapaliwanag sa kanila kung ano talaga mangyari sa mga susunod na mangyari. ba diba? Ano yung mga karapatan nila, etc. etc Kasi during that very moment, Apo, nakatatapos ng aksidente, eh, wala nagbibigay ng tamang advice sa parehong side. Tama po yun, sir. pa pa And uh, I think is uh, Nagkaroon mo ata ng uh, communication barrier dito, hindi na ipaliwanag ng ating investigador. So uh, uh, again, bababa ano, uh, -ba -ba ako mismo do sa ating uh, opisina at papalalahan sila sa procedure po sa pag-iimbestiga okay. uh, po ng uh, okay. mga ganitong okay. insidente po. Okay. In fact, ito nga po, ihihirin ko po sa Senado, in legislation, hmm? mag-file ako ng resolution kasi madalas po nangyari ito, hindi lang po sa inyong stasyon sir, sa iba't ibang stasyon, na palaging yes, na-involve yung mga oh, police sir. natin sa ariglohan. Especially kapag yung yes, sir, yes, sir. yung uh, nakasagasa ay mayaman, naka-SUV, eh, agad-agad napapaboran. Anyway, so, apo, Colonel, nag-issue na kayo ng order sa inyong mga tauhan na tulad ng sinabi ko, huwag na makialam sa regluhan, let the fiscal na lang decide. Apo, apo. Kung ano apo, yung nararapan. At, uh, at aside from sa order po, bababaan po natin para personal ko po, po sila maka I Ay, thank you po, Colonel. So, ibig sabihin... Apo. Uh, kayo po itutulong na para may isang pa po ang kaso. Ito yung gusto niyo po, ano? Oh, po, yun, oh, po, yun, isang po yun, pa, pa na po yung kaso. Opo, oh, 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 sir. Uh, Ilingin ko na rin po, to, sir, yung pagkakataon na to. Uh, pwede ko naman po ibigay yung aking personal number and I'll see to it that uh, I will personally attend to sa case po ni Ma'am Nicole. Napasaludo tuloy ako sa inyo, Colonel. Napakagaling niyo po. Nako, thank you, Colonel, kung gano'n. Sige po, Colonel. Sasamahan po namin sila dyan sa inyong tangkapan. Gusto ko po ma-impound yes, po sir. yung sasakyan at uh, itong driver sampahan ng kaso. Ngayon, kung meron man mangyaring arigluhan, doon na lang po sa korte. Legit po yun. Di ba? Apo apo, apo. Oh, apo. apo. sige. Ay, po. At ito po siguro si Sargento, i-training nyo po, ipaseminar nyo. Apo, apo. Sarge, ayan po, narinig nyo po, nagsalita na po yung inyong uh, hepe. Sir, sir, kasi po sir, yung, yun, yun po kasi sir, pag-entertain ko sa kanila, is, i-assist ko lang po sila sir, na maayos kasi po in good faith na po silang nag-report sa akin. Ma'am, you're hearing me, but you're not listening. Oo po, in-entertain mo yes, lang sila. Pero ang tamang pag-entertain sa kanila ay kunin yung insidente ng aksidente at pagkatapos, i-file yung kaso sa piskalya, period. At yung driver, sampahan ng kaso. So, at yung sasakyan ay impound and let the fiscal decide. Ang nangyari po kasi sa inyo, kayo pa mismo ang nagbigay ng puting papel at doon sinabihan mo yung victim na ilagay mo diyan kung anong klaseng areglo ang napag-usapan ninyo ng driver. Wrong. Hindi dapat ganon. Yun ang ibig sabihin namin ni Kernel. Kaya nga po sabi ko, ititrain ka or ipasaseminar ka. Unless kung iku-contest nyo pa rin po ma'am, so pag nagpatawag ako ng hearing tungkol dito, papatawag kita sa Senado. Kasi nga po, mali itong mga procedure nyo. Okay, ma'am? Happy, sir. Mali nga po, in good faith po yung ginagawa nyo, ma'am. Pero mali pa rin po yun. Kaya nga po, kayo po yung ipapaseminar. Happy okay. po, sir. Miss Carlota, sa hapon, yung sasakyan, sino po may-ari? Ah, yung aming pong kliyente, yung KNK po. Paki-ready yung sasakyan na para ma-impound sa police station uh, para gawan po ng report again at uh, yun yung po ay gagamitin ay susumite sa piskalya bilang ebidensya. Yes po, Sir Rafi. We will inform po our client regarding this. Anong sabi ng may-ari ng sasakyan? ah uh, yung aming kliyente po. Sir, actually, nakikinig po sila ngayon. Um, Pag-uusap mm -hmm. po kami, sir, after po this. Mm -hmm. uh, mm -mm, Para po ma-feedbackan ma, -fid -ma -fid din po kayo agad. ah uh, sa akin naman po, sir, sa, sa kliyente po. Una-una po, bago po kasi kami nagpunta po dyan sa police station, is nag na po kami ng family niya, hospital pa lang po, na nag po kami na wala pong sinasabi po sa, kumbaga nag-advise lang po sa amin ng polis na yung demand mo dyan, itulat mo bago kayo maghiwalay para meron kayong kapimbayan na harabulin niyo siya kung hindi siya. Uh, niyo. Kaya nga, so ibig sabihin si polis pa mismo ang nagpasulat doon kung anong demand niya. So ibig sabihin si polis na magitan sa regluhan. Kausap po po yung, yung father niya, yung mother niya, pakapos siya. Sabi niya, na uh, hindi na namin kailangan na patagalin pa, tapusin na lang natin na tayo ay total. Pasalamat tayo kasi walang masyadong uh, grabe nangyari sa anak ko kaya mong kanya. Alam, sir, tayo alam, tayo alam mo sir, alam mo sir, imbis na mag-sorry ka, anday mo pang satsat. -sat. Ay, di na po sir. Alam baka mamaya, na, pag ay... nag-sorry ka, baka mamaya, malay mo, hindi nila ituloy demanda kung ikaw magmakawa. Kaso, gusto mo pang lumusot, eh lalong kita mo, umiili-ili na yung ulo nitong si tatay. Para, para pong ako pa may kasalanan. Oh. Tama? Alo, uh, naintindihan nga po niya ako nung uli, nung nagsotore po. Oo, oh, dahil hindi ko pa yung video, sir, eh. Oo. Oh. Nung makita ko yung video, parang tumas yung bibi ko, nagdadrive ako, eh. Kaya nga po, humingi nga po pati. kasi nilang patwente. So, yung, parang nung nag-uusap po, kami nung umaga, sinamantala niya yung... Hindi yung... rin talaga ginusto niyo ang pangyayari po na yun. Sabi sir, po, sir, sir, nga sir, nga, sir, sir, itigil mo na yung mga salitang hindi natin gusto yung pangyayari. Of course, lahat naman aksidente, walang may gusto sa pangyayari. Kaya lang, it's so happy, nakaskasero ka, kaya nagkaroon aksidente, period. Kaskasero ka, layo ng tinapunan ng anak ko eh. Uh, po pati. kasi nilang patwente sa nangyayari po. The way you drive, sir, halatang kaskasero ka. Hindi ka defensive driver offensive driver ka. So magsasampa kayo ng kaso, sir? Opo. Okay, tutulungan po namin kayo. Makapagsampa ng kaso. Punta tayo kay Colonel, sampa tayo ng kaso. And then let's see what's gonna happen from there. At kung magkakaroon po kayo ng areglohan, doon na lang po sa piskal o, o sa korte para makakuha kayo ng tamang areglo. For the meantime, tutulong po ako sa inyo, ma'am, yung ilang araw na walang kayo ng trabaho. Opo, salamat po. Uh, para tuloy-tuloy kayo makapagpahinga, hindi nyo pero problema yung loss of income. Ano po ang trabaho niyo, ma'am? um, associate po ako sa bangko. Hindi pa po ako nakakapag-clearance din po dahil babalikan pa po yung mga CT scan and magpapa-check up pa po ako sa, sa psychiatrist po at saka sa orthopedic. Pero meron pa kayong health card? Um, wala po. Bago lang din po kasi ako kaumpis ako lang po noong October 16 sa ano po, bagong empleyado lang po ako doon. Kaya na-CT scan ako so, ba? ulo po. So ano sabi po ng doktor? Um, yung initial findings naman po, wala naman po internal bleeding or fracture po. Pero hindi pa natin alam po ano po susunod na gamot na kailangan okay. na Naggagamot po kayo ngayon? Opo, oh, sa muscle pain po. Meron po akong okay. pera dito. Pupunta kayo sa isang doktor. Sabi po mag-recommend, agasos ko po lahat ko ano sabi ng doktor para ma-create natin lahat masiguro natin. Gusto ko lang kung makasiguro. Magkakaroon ng problema late in the future. Ito, 25,000 muna pala. Mahal pa kayo. Parang meron kayong pag-gastos. Sige, sasama namin kay Kikernel. Sige, and then doon po sa pagpapakamedikal, sasama natin sa isang doktor pa, espesyalista, para lahat i-check. Baka kulang pa yung sa likod, x-ray. Sige po, gastos ko lahat yun. Salamat po. Sige, salamat po sa pagpunta. Salamat Salamat po, sir.